Hello guys, bali tuturo ko sa inyo kung paano tayo makaipon ng coins sa Shopee. Ito na. Hindi kayo mag-check-in everyday. Oo. Mag-play ng games, <clears throat> mag-browse ng mga pinabibili ni Shopee. Random yan. Point makukuha mo dito is 0.1 lang naman. Pero every hour yata yung ano, ewan ko lang kung ilan yung binibigay na. May ano lang to eh, mapag-claim nila eh. <clears throat> Mga 30 seconds lang naman to eh. Yan. Pwede mo na i-claim yung ano. Automatic na siya. 1.1 lang siya. Pag inipon nyo naman yung coins na nakuha nyo dito, madami to eh. Yan. Click nyo yan, may Shopee coins na yan. Yan, pwede jack daily login mo, yung pinakahuli is 1 peso eh. Pero pag natipon yan, malaki din yan. Makita nyo sa akin, 100 plus na eh. Yung isang account ko, nakatipon ako ng 200 plus. Hindi pa yung isang buwan na. Kung ano kayo, every 5 minutes sa live, makukuha nyo yung ano, yung coins dito. Ganito lang ang ginagawa ko every day, magtipon ng coins sa Shopee. Kasi yan ang ginagamit ko pang discount. Pang discount mismo sa Shopee. <clears throat> Kahit ano dyan laruin nyo, pwede naman. Kasi itong laging ginagawa ko, magtipon sa live. Yan. Tipon tayo ng coins. Pupunta ka sa may mga coins. Ayan. Ayan. Hanap tayo dito. Wait tayo sa mga 5 minutes. Fast forward na lang natin. Yan lang ang ginagawa ko, ano eh. Pag may free time tayo, yan. Every 5 minutes, pwede ka mag-claim. May mga shop kasi na ano, 5 times kang kukuha sa kanila. Eh, may mga point 2, pag natipon mo yun, nakalima ka, point piso na, piso ng coins yun eh. Diba? Kung masipag ka, everyday makakailan ka, mga siguro 13 to 20, depende sa everyday pagkita mo ng mga live sa Shopee.
Yan lang. Sa coins lang ako. Tsaka pag minsan, pag bibili ka, meron ditong minsan may lumalabas silang 70% off. Lalo na kung may ano na, malapit na yung payday sale. Every 15, every 30, nagpi-payday sale sila. Tapos pag natagpo ng halimbawa 2-2, 3-3, mga ganyan na mga sale. You know, maganda yung mga mas madaming pag nag-live eh. Oh, hanggang ang mga nagla-live dito naabutan ng mga, ang iba 3 o'clock pa eh. Grabe sila eh. Nagla-live pa 3 o'clock ng maaga. 3 o'clock AM, grabe na yun. Nagla-live na yun. Masipag din nila magbenta eh. Ayun na eh. Ready to claim na to. 0.2 to eh. 0.2 centavos to. Eh sa ibang ano eh, isipin mo pag ano, kala mo sa centavos lang ito, pero pag natipon mo to, ganito lang ako mag-ipon ng coins every day yung ginagawa ko. Pero dapat maano to, ano to sa load eh. Magastos to sa kung naka-data ka lang sa cellphone, magastos to kasi video to eh. Eh kung ilan-ilan yung gamit mong cellphone, madami ba? Nakalima o anim. Tapos nagla-live ka, uubos ka agad yung ano mo, ubos ka agad yung data mo sa cellphone eh. Yan lang guys yung everyday na ginagawa natin. Wala naman iba na tayong inaano. Dito lang nakakaipon sa pagkita ng live. Tinakpan ko lang mga mukha nila eh. Mahirap na makita yung mga mukha nila. <laughs> Claim-claim lang tayo nito. <clears throat> Dami ng platform eh. Lazada, mostly kasi Shopee yung ginagamit ko. Hindi na ako nag Lazada ngayon. Tsaka check nyo din guys yung mga ano, <clears throat> mga membership ng mga, lalo na yung mga naka-shopping Shopee Mall. May mga membership sila, minsan may mga free sila doon. Yung sasagutin mo lang is sasagutin mo na lang yung shipping fee. Lalo na kung may mga points sila. Yan yung everyday na coins na inaano ko.
Diba? Madami. 136 na sa akin. Tipon ko yan ha, from December na ano eh. Ginagamit ko kasi yung pang ano, pang halimbawa, pag mag-check out kayo, yun ang ginagamit ko pang discount bukod sa free shipping, may free shipping na. Kasi sa ano kasi sa amin eh, hindi kami sa ka-province kasi kami, siyempre may shipping pa din yan kahit papaano. Siya nga pala, ngayon sa Shopee meron na tayong pwedeng gamitin yung free ship, voucher, dalawa na free shipping, plus may voucher pa yung isa pa, mga voucher na binibigay. Depende naman sa amount na bibili natin, depende sa amount na bibili natin yun, yung ano, yung kung meron. Tapos depende din sa shop kung meron din na pwedeng dalawa yung mapili mong ano. Dati kasi hindi pwede. Hindi ka pwede magpatong-patong ng voucher dito. Yung iba may voucher sa shop, i-claim mo lang yun, pwede mo pang magamit yun. Laking discount na din yun. Eh, sa ano natin yan, mahal ng mga bilihin natin eh. Diba? At least mayroong discount kahit papano, kahit ano. Share nyo itong guys na video guys para share tsaka like naman ng video na to. Yan lang guys, everyday na ano ko. Thank you. Thank you for watching guys. Salamat. Salamat.